Hi guys, good morning. Good morning mga kachichi. Good morning, nandito po kami sa car. Kami ay pupunta sa beach. Dito kami sa Dapitan ngayon. Hi, hi muna kayo sa vlog ko. Hi. Good morning all.
Father's Day and Mother's Celebration.
Father's Day and Mother's Night.
And don't forget to subscribe my YouTube channel and like and share. Andito yung ating view dito papunta ng pupunta na kami sa dagat. <laughs> Oo, sa ngadong ano na lugar dagat.
Papunta ang kwan katong orange nga kwan.
Ayan ang ano parky, ibang parky. Dito dito parky.
Tama ni Dadya ng kwan.
Ayan,
Atong nagpapadaka mga skin
Oo, rin sa parky.
Yung
Wala sa nindi diri eskwelahan. Ano diri eskwelahan diri di ay?
Eskwelahan sa Talisay.
Ah, oo, Talisay naman din di ani no.
Ang damo sila.
Nalipong na sila guys.
Ah,
Kasi nalipong. Aray.
Hindi.
Agoy, ang aming mga binata nalipong. Aray, yung mga binata nahilo na.
Kaya na din mo na biyahe kag may pa.
Ay, daghan na kay lubinan dire guys. So, dito ako natawo sa Dapitan. Puro kakahuyan dire oh.
Kani ko sila eh. Igop lang sa puso biyahe din ako makupan. Ini sila biyahe sila ko dahil hindi na sa.
Wala na naman gyud ay dalan dire no.
Dana.
Kalsada.
May dapitan. Focus na sa mga lusot.
Mura magbitokag manok ko di ay. Guys, murag bitokag manok ang agianan dire. Punta ka.
Uktan dyan, uktan.
Ay, hani be. Good morning. Hello, nara diri mga bundok ay mga bundok mga kabatuhan. Uy, kaw-kaw man oy.
Na, hindi ka na nasa Corazon? Oh. Kanang sa Corazon kay ito ba ng
Kan nga naman ba?
Dito sa
Sige,
sakit.
Katong ibig kit, ibig kit, ibig kit to.
Oh.
Wala na isang ito na dapitan na to trabaho ko. Dapitan mo to.
Maayo po di ay kaayo no kay niagkuan na gyud diri ang kalsada niabot.
Kung manghurang siguro nga laki.
Ay, atong kamanguran mo kini ako diya.
Ah,
Dire to dapat sa tibilin na, no? Dire tayo to takinod. Ha?
pero inanap ko sa dako ko ka experience katong mapakyawan. Ito yung para ninyo kay.
Pila ka ni katuig nilang ginama din kalsada.
Di ba? Pero kung naman wala ka experience ba, wala ka sukar pa kuha. Kay grupo.
Customer ka. Dali ra.
Pero
Guys, tingnan natin yung mountain.
magkuha sa lang ka mo. Amigo mo
Mo ni view diri sa Dapitan o paingon og Dakabo.
kilo ng bata.
Di ba kagi day tagbakong ani? Be, agi ani ang bakong ani dili.
Gani hara.
Lain ra day kuan. Agi apa kanang kalsada.
Is sure ko dala na sa kuha ko ni nahimo.
Oh, mo na niya. Mayroong sindahan karon, daghan diri niya. Mas kuan ka
Pakyaw mi sa unang amigo dire. Pagpakyaw na mo katong mga balik-balik silangan ba katong Mayor Glenn.
Shakira, Shakira.
Kaya duwa sa ang driver basta kanang kada diya nagsisita mo sa
Pwede ha? Daka. Hello? Oh. Kayo way. Wow, daghan kalubinan kay dire way.
No, bago mo
Farm of the coconut. Kasagingan, kaniyugan.
Tayo na
Have a look. We have a look. We asking there in pay here.
Pakyawan oh.
Guys, andito tayo sa Kanlukani Beach. Ayan oh. Kanlukani Beach. Promo rates. Okay. We have a look. Guys, dito ang ano beach ng Kanlukani oh.
Napay swimming pool, oh. Napay swimming pool.
Kanlukani Beach. Teka lang.
Ulan diri kay murag basa man. Ang ganda. Kuan siya diri ba? Peaceful. Peaceful kaayo sila diri bay. Tanaw. Hala, taob naman di ay ni. Oh. Taob.
Tapos sa swimming pool na eh.
Oo. Nindot kaayo siya bay. Oh, linaw kaayo. Diyan naman to ang pantalan oh. That is the pier.
Yeah, over the other side.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ay, bato-bato no.
Wala kay kuan naman. Tao daghan kay sagbot sila bay, mga kahoy-kahoy.
Naanod ko rin.
Nanganod, oo. So what do you think? Nyawi, bilin bala akong salamin oy. Nindot kay sila oh. Beach. Daghan na kay mga kaniugan oh. Farm jud na siya sa mga niyog, ano, coconut. Mga niyog ba? Taga dire man gud ko na tao no. Didto lang dapit ang amoa oh. Sa Baklay. Ani kanlukani na gyud ni bay. Asa ka an mi ani paingon oh. Tingnan mo to oh. Na, nindot kay siya bay. Mo ni first dire ko na natawo pero karon ra ako nakapunta dito. <laughs> Bisaya man. Ngayon lang ako nakapunta dito, guys. Ganda kay na ilang view. Tapos ang bundok oh, puro niyog na. Nadaanan na natin ang ano, Dakak. Malayo-layo to kaunti sa Dakak. Unahan ng Dakak ito. Kanlukani. May barko doon oh. Ferry.
God, This is sad, isn't it?
Mangroves. Yeah, that is natural if high tide.
Well, it wouldn't be so bad. It wouldn't be bad if it was just coconuts and that. But look at all the rubbish.
If high tide like this or, or like that or
You're trying to You're trying to paint this as a resort, <clears throat> expecting people, tourists to come here. You can't have anything like
No have people to picking up, cleaning.
No, and, you know, And you know what?
This would only take 2 days for three or four people to go and pick all this rubbish up. Not as if it's a lot. It's so sad, isn't it? <clears throat> That's, but imagine all around the world.
Look at Yeah. In the water also they have coconut, bamboo. So where will you go?
I'll be going to the other one, but it's good to have a look. We're here to explore as we go, love. Why not? Give everybody a little break from sitting in the car. <clears throat> Yeah?
Yeah.
Do you agree?
Yeah.
So we go, I think we already went past the other one. And Lucky, we're at Lego, Lucky Beach is around there somewhere. Might even be back there. <clears throat> Another little one over there, you see.
<clears throat> Punta daw tayo sa unahan. Mag-explore kuno ta, mag-explore. Sa unahan.
Here we go. Tag-ulo.
Tag-ulo.
Sa Tag-ulo daw. Ah, sa dapit ng Tag-ulo.
Ay, ito best na niya.
Pag-assist. Tawag mo tagpuan, foreign cars.
Dili lang diyan ba?
You can go.
Punta tayo sa, where's that, honey? Tag-ulo?
So we're here.
Oo.
We go around and up to the top corner.
What the name?
But Kalakani Township is a bit further up. So this is, we haven't actually got to Kalakani. We're on this side of that. So we've still got another 5 to 10 k's maybe, 10 kilometres.
10 kilometer?
Maybe.
Pila man pod ang kwan diri entrance?
100 pa daw ito.
Ha?
100, apil na daw swimming pool.
100 ang entrance? Kada isa? Unsa man?
Murag, mo pa ko tulugan. Nati kay
Mao? Tagpila daw entrance dire? Ha? Per head? 100 per head? Apil lang swimming pool? Mag-explore daw kuno ta dito banda. Unahan.
Sapa din na diha. Ariana daw mo niya.
Ah, kanang swimming pool?
Ani, Ariana Hotel may sa
Ah, Ariana Hotel.
Ang tagiya sa Ariana ba?
Oh. Unsa man? Asa man CR? CR daw. Bawal ba siguro na diha, mama?
100 ang
Mangihi, mangihi.
Oh. Ama, naman diha siguro CR dito oh. Ma. Dito oh.
Dili na sabutan.
Ganina wala ma <laughs> Ganina wala nang hihinga ng lakaw. 100 per head daw di ane. Uban ang kuan. Aw,
Mao ko sila magsugod og limpyo.
Lagi ingon lagi si Andro napakakuan daw kay daghang kayong mga bunot. <laughs> Sana all.
Nakana ko mas gwapo mo sa nakubit sa view.
Nindot ra ba ta kayo kanang oh. Nya daghan lang kayo mo bunot. Asa man dapit ng napo pod? Nagyayan na nato.
Sa paingon sa kuan.
Oh.
Tagulong ka paingon.
Oh, dito ko na mag-explore lagi ko no muna ta. Mag-explore. Aw, kaning mga kuan jud, mahilig man ni sa explore gud.
Hilig magsuka, la, suka na ko daan.
<laughs> Oy, kanang magsuka, hala suka na daan. <laughs> Na may saging diri. Kamuti.
Kanang mga balot, straight up. Ay, balot sa biyahe.
Ha?
Kaya
Milyonaryo.
Ay, yung sakyan mo.
Ay wa.
Asa tayo dyan, magana, oh. Yang sagot ka na ko dyan, magbinota na. Dara mo kay ko, mangutan ka kung kay mana na. Bakit?
Wala, dili naman dai ka. Oh, Tagulo. Honey, that is Tagulo here.
Daritso.
Ay, wala pala ikuan diri. Ang sami Tagulo.
Ito tagbis.
Taka na ko ng
Di pa na semento dai diri oh.
Simento na ni, pero lang eh.
Kanat din eh.
Oh.
Wala po ko budget.
Wala, murag lisod-lisod ba ya siguro agianan diri.
Wa ko galing ko.
Ay, naputol pala.
Siyan pa.
Pero depende bi sa kay tama ba itong barangay punta ang kapitan mo si Tesman. Kaya naghimo siya og kanang barangay hall. Tres stories na siguro na. Pero kato nga
Gasolino guro.
siya Pagkahuman wala pa sa ni kuan kanang pag turnover bitaw. Ang iyang gi kuan yung kapitan. Then silang laban-laban tanan kay ito na approve na.
Nasa unahan siguro. Unahan pa? Ayo, ayo, ayo. Tag-ulo Beach. For sale. Dire linaw kayo, limpyo pa kayo ang kuan. Daghan nga ligo mga bata oh. Ilang ila ang entrance dire. Mangutana ta dire. Ay, isa may itong patan-on dire. Asa entrance dire? Wala. Ah, nang lang. Ah, tag Mao ba? Pila entrance nila dire?
Wala. May cottage na, ma'am.
Ah, pila ang cottage?
500.
Oh, no have entrance. That is only cottage to fee, 500.
So where do you pay that?
Ah, but the owner wala dire ang tag-iya, no.
Where do you go?
Ang kwan. Ah, kamo mo oh. So what do you
Yeah, can we get one and stay here or not?
Here?
Yeah.
Yeah, okay.
But where do we pay?
Yeah, we pay. That is caretaker here.
Oh, here.
Yeah.
Okay. Yeah. 500?
500
Asa mo, ma'am?
Ay, 500 ang usa ka kuan sa cottage.
Sa cottage.
Yeah.
Yeah. Ah, sa may kuan dire. Dali na. Dire na lang ta. Dire na lang ta.
Pasulod lang.
Asa na isulod na mong sakyanan?
Oh, masulod lang.
Asa ni di are?
Bayad, ma'am.
Walay bayad?
Wala man bayad.
Ah. Ang sakyanan, walay bayad.
Wala, wala.
Oh.
Lang. Kaman sa
Dire daw isa ikuan ang sakyanan no.
Dire, ma'am, itapad dire, ma'am, parking.
Wala.
Dili, wala ka sa akin auto, boss.
Okay ra na di ana magparada? Oo. Okay ra kuno na di ana. Guys, nandito kami sa ano, Tag-ulo. Tag-ulo Beach.
May kuan sila dito, oh, nag-floating floating sa mga shores. Ayan. Adto jud ko dito dapit unya. Mamasol. Init kayo. Linaw kayo. Linaw kayo, no? Nindot kayo siya diyan, oh, may isang beach. Siguro pa kuan kaning lugar ay kuan po ni siya, Gamong Beach.
Aliguay out there?
Ha?
Aliguay Island?
Aliguaya. Aliguay Island. Mura jud ko kamagong ani gyud ba. Wala may sunblock. Ganin ako sombrero, oh. May mga balay dito, guys, so sa taas sa bundok. Ang ganda rin ng bahay nila dire, oh. <laughs> Bahay dire Bisaya. Ayan, oh. Overlooking tayo ng ilang kuan, oh. Terrace ito yung dagat. Wow, lingkod siya dire, init kayo, guys. You have a bring the other short?
Other what?
One short? Short.
No, I bought extra undies for no shorts.
How to?
No, they don't dry. Just stay in these all day, they dry. Right. Bought the undies.
Brief.
Yeah, I bought the briefs, yeah.
Yeah, only brief.
Yeah, I can walk around briefs later on.
Yeah. <laughs>
Come out.
Yeah, not yet. Daghan kay nangaligo dito, oh.
You got the net.
Net. Yeah.
The others are falling out.
Daghan lang kayong kwan, guys. Ang dapling baybay oh. Ang dami lang mga anod na mga bamboo, mga coconut, water bottle, mineral water. Galing to sa ano, guys, sa dito sa dagat, walang naglilinis. Tapos samo, pero okay lang siya. Okay lang. Pero init ay. Init. Naligo na si Andro. Dito banda, daghan kayong nangaligo oh. Nya na ko maligo. Nya na ko maligo. Maayo karon kay linaw kaayo. Manakayan ka di ana ba mo managat. Pwede na siguro na. Ako mo lang man lang sa kayan.
Ako, balong
Ako kabalo man ko.
Siguro.
Pili na imong balabal.
Ano oh. Sakyan na to tapos managat ta di ana oh. Ana lang di lang ta palawod kay basig maanod taglayo. Kusog hangin ba?
Lang lang sa kamulangoy pa nito sa bato.
Ay, ay dili mabaybay. Ay, taog naman oh. Langoy dito niya. <laughs> Oh, mga pagkuan, di manglangoy pa.
Wala kay sabot wa gyud na kung
Wala siguro ni nila malimpyo eh.
Wala
Ay, dako ako ni bato. Ah. Ay, abi na ko bato.
Wala pa malimpyo.
Wala jud ni malimpyo nila gyud. Yung tong 30 caretaker na nalimpyuhan na daw ito nila. Pero wala jud ni malimpyuhan kay malimpyuhan ni. Wala ni ingon ani oh. Nga daghang kayong mga basura.
Si kuya.
Unsa kay gipangita ana? Ngita na siya singko. Na. What are you looking for? Wait. Klase-klase. Kani pag sa Taiwan pa ni na ay daghang kay namalitan ni. Mawala na gyud ning mga basura di ani ba? Wala gyud na sayang sa Taiwan ba? Ha? Daghan pang samo.
Fishing rod.
Fishing rod.
Bamboo.
Aba, nangita na po siya nylon nga katong parehang nakita na nangaligo may iya gyud gi ni kamot diri oh.
They've got another project.
Project.
I got another project. Oh.
Wala na kay mga basura diri ay.
Yeah.
Iya man ang kuan no. Iya man ang tiyagaan og kuan.
Another project.
Aha. Mga buti oh, mga sus, kasilan, bugnay mga bildo di ani. Lablab man gyud ng kuan ani ba? Lablab ang tiil. Uy, nindot ko kay ng pagkakuanan ng pagkabalaya. Kay overlooking kay diri oh. Nahon siya sa bangilid. Tapos na sila kaugalingong beach. Cottage. May kaugalingon nga sila. Kanindot manggod po kaayo po di ay. Bakoy music dire. Video man guning amo. Happy birthday! Birthday ni Buddy. Happy birthday to you.
Sobrang time, kanay ka picture.
May music pa naman kami. Hey guys, good afternoon, good evening, good morning. Nindot kayo, guys, tapos na kami ligo. Oh, ang dami kayong nangaligo. Oh. Da. Dito to sa Tag-ulo. Tag-ulo Beach.
Tawa sa kuya.
Taga. Dali. Daghang kay nangaligo, guys. Itong na lugar nito ay Tag-ulo. Nindot kayo. Masolmi oh, sa kabok isda kuha. Asa na niyang fish nga nakuha oh?
Blowfish.
Sa kabok. Mag-picture daw, dali. Taking picture.
Made in Tagulo.
Oh.
Pasuli kuya, atong dalo.
Oh. Taking picture there. You bring that wheel, you bring that one.
All right. Okay.
One.
All right.